Laman eh.
Ha?
Wala naman laman eh.
Inabot ba si Ninong?
Ha?
Ha?
Ninong.
Ninong, ninong mo yun? Matanda ka pala yata ron eh.
Ninong mo yun?
Pag mo harangan ng camera, maano sa'yo.
Ninong mo yun? Oo.
Oh, ganyan eh.
Sige, sige, sige. Gumano ka. Kung lumito ka sa camera.
Ang ka, pagpunta ka sa camera.
Ayan, ayan, lumito ka.
Huwag mo na hawakan camera.
Anak ka naman, puta ka naman hawakan!
Huwag mo hawakan nga.
Anak ng puta naman, dito ka. Dito, dito, gumano ka. Ayan, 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 ayan.
Dito, dito, dito. Ayan. Pare, babalik ko rin naman kaagad eh.
Ano nang ihirap ka na naman, pre?
Pare, ngayon lang ako meron dalawang hanger, no?
Ilan ba hiniram sa'yo nito?
Lima.
Oh, sinuli.
Oh, ilan hiniram ko sa'yo?
Isa lang, isa na lang. Isa lang lang hirap ko.
Hindi, ilan hiniram ko sa'yo?
Gagamitin man. Lima nga eh.
Lima.
Di mo nga sinuli eh.
Tag ilan to?
Ito.
O, bali anim.
Anim, akin na isa.
Bakit? Hinihiram ko naman.
Wala kami ng hanger dito.
Pare ko to. Pare ko to may-ari.
Pare.
Helper ka lang.
Pare, balik mo yan ha.
Pare, kuya ko yan.
Oo, babalik.
Kasi darating na yung mga bagong ukay namin, oh. Wala na kaming hanger dito, inubos mo na, oh. Mahirap.
Grabe naman tong taong to.
Nakaraan taon eh, 20 hanger kinuha mo.
Parang nagtataka ako sa tindahan mo eh. Ukay ba talaga o sampay?
Ukay yan, pre.
Okay yan.
Ubos na kayo ng mga sapatos, oh.
Pre, mga pre!
Hoy, pare!
Kamusta?
Oy, pare.
Ano pinagtatalunan niyo?
Pare, pare.
Pare,
Uutang to. Uutang ka?
kilala mo ko, mayaman pa ako sa mga, ano, sa bangko.
Utang yan.
Utangero to eh, utangero to eh. Alam mo naman ah.
Utang.
Pare, nagpunta lang ako dito, sakto nga nandito kayo lahat. Sa mga inaanak ko, pakibigay na lang ba ha? Paring Bong, Paring Mac,
Uy, ayos ah. Ayos ah, himala, nagbigay sa inaanak
Paring Jun,
Oo nga eh.
na yun oh.
Paring Jun,
Himala.
Pare.
yan.
Ay. Okay.
Pare, baka mukhang big time ka ngayon ah.
Hindi naman, bakit?
Teka, teka. Teka, teka. Eh, ang lagay ba eh? Mga anak lang.
Kaya nga pare. Kaya nga pare, parang may mali eh.
Pwede ganun.
Hindi pwede sa inaanak lang, pre.
Para sa inaanak to. Eh, paano naman yung tatay, pare?
Oo.
Kailangan eh.
Oo nga eh.
Kaya nga, hindi pa pwede yung anak, eh, yung mga tatay, kailangan din namin eh.
Hindi ganun. Hindi pwede ganun.
Alam mo no.
Oh, anong dapat gawin?
Eh,
Magbibigay ka sa anak lang.
Kaya nga.
alam mo pare, ha? Magbibigay ka lang, sulitin mo na.
Hindi mo na.
Sa inaanak, tsaka sa mga kumpare, hindi yung inaanak lang, lugin mo. Pare, ngayon, di ba?
<laughs> Oo.
Ngayon lang uli nagbigay eh.
Tama.
Ganun pala yun, ganun pala yun.
Ganun talaga yun.
Oo.
Oo, ganun talaga yun, pare. What are five are five? Diba?
Tama, tama.
Tama ba?
Bibigay ka, mga bata, mga anak lang namin.
Hindi.
Pambili ako nga dito.
Hindi, ganito na lang, ganito na lang.
Oh.
Ibalik mo muna sa akin yan. Paring Bong, Paring Mac, at...
Teka, teka, ba't babalik?
Hindi, babalik mo lang yan.
Ah, yan.
Kasi, hindi.
Oh, dadagdagan mo.
Dadagdagan yan. Dadagdagan yan, pre. Oo.
Babalik na lang ako next year pag may pambigay na rin ako sa inyo, ha?
Siyempre!
Eh, teka, oh, teka.
Oo. Ito naman, oh, para namang ano naman to eh.
Bakit?
Ikaw naman, para ang bilis mong ano.
Di na, pare, binigay mo na, babawiin mo pa.
Kaya nga. Pero mga ano,
Hindi, okay lang naman kasi yun. Okay lang.
nagbibiro lang kami.
Oo.
Ah, akala ko kasi seryoso kayo eh.
Palabiro kami.
Sige, okay na yan, ha?
Oo. Oo.
Oo. Paano? Sibat na ako.
Oh, sige, sige pare, thank you, thank you.
Ah, kamusta sa mga inaanak ko, ha?
Ah, sige pare.
Oh, sige, sige, thank you, thank you.
May lakad kasi ako sa 25.
Ha?
Merry Christmas.
Oh, Merry Christmas, pare.
Merry Christmas, pare.
Thank you pare ah.
Yeah, pare.
Dami sinabi nun, Ben.
Bibigay mo sa anak mo, bibigay mo.
20, bibili kong hanger ko.
Hindi ko bibigay sa anak ko.
Ba? Wala laman eh.
Ha?
Wala naman laman eh.
Inabot ba si Ninong?
Ha?
Ha?
Ninong.
Ninong, ninong mo yun? Matanda ka pala yata
Ninong mo yun?
Ninong mo yun?
Pag mo harangin ng camera, maaari sa'yo.
Oo.
Oh, okay, next.
Sige, sige, sige. Gumano ka. Kung lumitaw ka sa camera.
Pakita ka sa camera.
Ayan, ayan, lumitaw ka. Huwag ka na, anak ka na, teka na, huwag mo hawakan!
Huwag mo na hawakan yung camera. Huwag mo hawakan nga.
Anak ng puta naman, dito ka. Dito, dito, gumano ka. Ayan, ayan, ayan.
Dito, dito. Yan, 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 yan.
Ayan. Yaya, kitang-kita ka dyan.
Ay, hindi ka kita sa camera. Dito, lumitaw ka dito.
Papasok ko.
Oo, sige, pumasok ka.
Okay, pasok.
Ba!
Oh!
Dumaan daw si Ninong.
Oo!
Ilang laway.
Putang ina! Teka lang!
Ilang laway yan.
Tumatalsik yung laway mo eh!
Parang cobra eh.
Ayusin mo! Ayusin mo!
May awa kasi.
Ha? Ayusin mo! Umayos ka!
Nabigla dito.
Okay, pasok!
Doon, pasok, doon, pasok.
Action! Pasok!
Dito ka.
Anak ng puta, dami mo ng galaw!
Game, game, game. Ready, one.
Ano ba? Saan ba pupunta?
Oh. Dito, okay, pasok!
Ready. 1, 2, 3. Sabay tingin doon ah.
Ba!
Oh!
May binigay si Ninong.
Meron!
Meron, meron.
Ito!
Dumaan daw dito eh.
Ah, ano?
Ito ba?
Ito mo.
Ito pa, oh.
Oh, yan. Sige.
Grabe naman yan.
Umuwi ka na.
Kanino anak? Pare, anak mo yan?
Ha?
3 taon pinagbigay sa akin yun.
Anak mo?
Ito?
Anak mo?
Tangina mo.
Anak lang ng kapitbahay namin yan.
Ba't nandito?
Ewan ko. Ba, hindi ko makilala.
Pare, hanger ko ha. Pare, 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 pare. Pare, hanger.
Lumayas ka rito.
Ay, dito, dito.